Ang mainit na panahon may masamang epekto sa mga alagang hayop. Kaya naman tumaas ng bahagya ang presyo ng manok ngayon sa ilang palengke. Bumabagal daw kasi ang paglaki ng manok at baboy bukod sa nagkakasakit pa ang mga ito dahil sa init. Pero ang supply ng isda hindi naman daw apektado. May report si Chino Gaston.
Dama na rin sa palengke ang epekto ng summer. Hindi lang yan dahil nanglalagkit na ang mga nagtitinda at mamimili sa sobrang init, pero dahil medyo tumaas na rin ang presyo ng ilang produkto. Sa Mega Q-Mart sa Quezon City, ang dating 120 to 125 pesos kada kilo na buong manok, ngayon 125 to 130 pesos na. Gayunpaman, pasok pa rin ito sa suggested retail price ng Department of Agriculture na 110 to 130 pesos per kilo. Ang dating 125 to 130 pesos kada kilo na choice cuts, 130 to 135 pesos kada kilo na ngayon.
Nakaapekto sa init. Kasi minsan kapag mainit, di ba, maano ang mga manok, kaya mataas ang presyo ng manok.
Ang presyo ng baboy hindi naman nagbago. Nananatili sa 165 to 170 pesos ang kilo ng kasim at pige ng baboy. 155 to 160 naman ang liempo. Kapag tag-init, hirap daw talaga ang mga backyard hog and poultry raisers.
Ang growth rate mas mabagal. Ang baboy, oh, kasi instead of using their energy sa pagkain, magano sila, maliligo na lang naman. Hindi sila, yung appetite nila bagsak.
Medyo delayed yung harvest na nadidelay ka siguro. Yung iba, ang sabi sa amin, mga up to 5 days. Kung dati nag-harvest ka ng 33 days, ngayon mga inaabot hanggang 38.
Gayunpaman, hindi raw magkakaproblema sa supply at presyo. Moderno na rin kasi ang mga gamit ng ilang poultry raisers sa ngayon. Halimbawa na lang ang Climate Control System o CCS.
Yung ganyan, nagsasuffer lang yung size, pero yung volume na andun pa rin naman eh. It is taking us a little longer to harvest the chicken, pero andun pa rin naman, may nagka-delay. So magka-catch up din naman yan.
Dapat nga kumonti ng baboy, hindi pa rin eh.
Hindi rin naman daw nanganganib ang supply ng isda ngayong tag-init. Lalaki pa nga raw ang huli.
Pagka umiinit, kumakain sila ng mas marami kasi may mga plankton feeder yan eh. At yung plankton, mas dumadami yon pagka panahon ng tag-araw kasi nakadepende yan sa sunlight.
Malayo rin daw na magkaroon ng fish kill. Nilinaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na ang nagdudulot ng fish kill ay ang pabigla-biglang pagbabago ng panahon na nagpapabagsak ng supply ng oxygen sa tubig. Sa ngayon, asahan daw na maganda ang huli, maliban na lang sa mga isdang tabang tulad ng bangus.
The effect of that is you have less, less and less, and less water that you can see, for instance, in the fish pond. May mga pagpananaw na pagka nagkakaroon ng neap tide ay bumababa yung oxygen supply.
Chino Gaston, GMA News.